Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So ngayon dito ngayon sa aming farm. So pakita ko sa inyo yung aming sweet pearl, yung puti na tanim namin. So pangbenta to sa palengke. Ayan, ito mga farmers oh. So actually pang ano na to, pangatlong pahabol na. Ayan mga farmers oh. So malapit-lapit na rin tong harvestin. Ilang days na lang din. Ayan, kitang-kita na may mga puso na siya. Konting oras na lang yan. Farmers. Yan. Matatamis to. Talagang ang lakas nito sa palengke. Mga pangbenta. Sa tamis naman talaga. Sweet pearl. Yung mga farmers, yun nga lang, kapag mga patag-ulan na, ay ang kalaban mo na dito is the mga daga. Ayan o. Katulad nito, inuutay-utay na siya ng daga. Ayan o. Kaya konting ano lang to. Oh, konting panahon na lang. Pwede itong harvestin. Baka maunahan pa tayo ng daga eh. Maubos ayun oh. Ito medyo utod na siya oh. Ayan oh. Kinakain ng daga. So yan ang kalaban mo mga farmers kapag malapit na ang tag-ulan. Mga daga ang kalaban mo dito. Ayan oh. So ilang ano naman to? Ilang days na lang. Harvest na yan. I-dispose na lahat yan. Yan mga farmers. Ayan. So ito mga farmers ay 1 kilo lang naman to. Pahabol. Pangatlong tanim namin to ng sweet pearl. Ayan. So yun, mga farmers, salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.